Nakatulog sa sidewalk sa labas ng tindahan ng lalaking yan sa Pavia, Iloilo. Natsyempohan siya ng isang tricycle driver. Ilang sandali lang, lumapit ang driver at tinarget ang wallet sa bulsa ng lalaking tulog. Nakatakas ang kawatan. Kwento ng biktima, 5,000 pesos ang laman ng pitakang tinangay na ipambibili sana niya ng pedicab. Ayon sa barangay kapitan, hindi taga roon ang salarin. Wala pang formal na reklamo ang biktima sa pulisya.
Sumalpok sa poste ang isang SUV sa Maynila. Sugatan ang driver nito at ang rider ng nadamay na motorsiklo. Nakitaan pa ng sticker umano ng Office of the President ang naaksidenteng SUV. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Nakataob pa ang SUV na ito ng abutan ng mga tauhan ng Manila DRRMO sa bahagi ng Taft Avenue sa Maynila pasado alas 12 ng hating gabi kanina. Ayon sa mga otoridad, naunang naaksidente ang SUV at nadamay ang isang motorcycle rider.
Niradyo sa amin na meron nga rong aksidente dito nangyari. Sumalpok yata siya rito sa poste.
Sa lakas ng impact, wasak ang harapan at likurang bahagi ng SUV. Wasak din ang harapang bahagi ng motorsiklo. Ayon sa MDRRMO, agad nilang nilapatan ng paunang lunas ang motorcycle rider na nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan bago isinugod sa ospital. Gayun din ang driver ng SUV na nagtamo naman ng galos sa braso. Ayon sa MDRRMO, posibleng nakainom ang driver ng SUV. Patuloy pa yang inaalam ng pulisya. Tumagal ng kalahating oras bago tuluyang maiangat ang SUV at matanggal ang mga bubog at langis na tumagas sa kalsada. Kapansin-pansin din na mayroong sticker ng Office of the President ang SUV. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad kung lehitimo ang sticker. Hawak na ng Manila District Traffic Enforcement Unit ang driver ng SUV. Ayon sa mga rumespondeng pulis, Chinese national ang driver na maiksi lang ang sagot nang subukan namin kunan ng pahayag. Sorry. Sinusubukan pa namin hingan ng pahayag ang Office of the President tungkol dito. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Natagpuang patay ang isang babaeng nag-check-in sa isang lodging house sa Mariveles, Bataan. Chris, may kasama ba nga iba yung babaeng nag-check-in?
Meron, Katrina, at hinahanap na siya ngayon ng pulisya para sa investigasyon. May nakarinig daw kasing nag-aaway ang dalawa sa kwarto. Yan at iba pang maiinit na balita hatid ni Jeric Pasiliao ng GMA Regional TV.
Bangkay na nang matagpuan ang isang babaeng nag-check-in sa isang lodging house sa Mariveles, Bataan. Ayon sa pulisya, madaling araw ng February 19 nang mag-check-in ang biktima kasamang isang hindi pa nakikilalang lalaki. Kinaumagahan, nakita na lang ng room attendant na duguan at patay na ang babae. Ayon sa ilang empleyado ng lodging house, nakarinig sila ng pagtatalo mula sa loob ng kwarto habang naroroon ang dalawa.
Bugbog yung mukha niya, tapos may nakatakip na unan sa mukha.
Panawagan ng mga pamilya ng biktima.
Sa lalaking gumawa nito sa mama ko, huwag ka nang magtago. Huwag mo na kaming pahirapan, sumuko ka na. Di ka man lang naawa sa aming mga magkakapatid. Lalaki kaming walang nanay.
Iniimbestigahan na ang krimen at inaalam ang pagkakakilanlan ng huling nakitang kasama ng biktima. Arestado sa Angeles City sa Pampanga ang isang Koreano na wanted dahil sa kasong carnapping. Nahuli siya sa isang bar sa lungsod sa bisa ng arrest warrant na inilabas laban sa kanya noong 2023. Walang pahayag ang dayuhan na residente rin daw ng lungsod. Jarek Pasiliao ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Natagpuang patay at sunog ang katawan ng isang Filipino-Australian sa Abucay, Bataan. Sa loob mismo ng compound nila, nadiskubre ng caretaker ang bangkay ng senior citizen. Hiwalay na raw sa live-in partner niya ang 68 anyos na biktima. Natagpuan ding sunog ang bahagi ng compound. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad.
75 days na lang bago ang eleksyon 2025. Sa pagpapatuloy ng kampanya ng ilang senatoriables, binigyang diin nila ang kanilang paninindigan sa ilang napapanahong issue. Balita hatid ni Tina Panganiban Perez.
Sa Zambales, nakipagdialogo si Senadora Imee Marcos sa mango growers. Libreng pabahay ang isinulong ni Manny Pacquiao sa Laguna. Sa Makati, binigyang diin ni Kiko Pangilinan ang paglaban sa disinformation. Sa isang forum, idiniin ni Ariel Querubin ang pagpapalakas ng depensa ng bansa. Doon din isinulong ni Bonifacio Bosita ang kapakanan ng mga motorista at commuter. Habang idiniin doon ni Allen Capuyan ang halaga ng social justice. Pagpapahalaga sa kasaysayan ang isinulong ni Bam Aquino sa Tarlac City. Sa Bohol, ibinahagi ni Pia Cayetano ang adbokasiya niya sa sustainable development. Maayos na paggamit ng social media ang panawagan ni Senador Bato de la Rosa sa Parañaque. Si Mimi Doringo dumalo sa pagtitipon ng mga estudyante ng PUP. Paglaban sa political dynasty ang idiniin ni Luke Espiritu sa Pasig City. Nasa parehong pagtitipon sa Pasig si Leody de Guzman.
Pagprotekta sa demokrasya ang binigyang diin ni Senador Bong Go sa pagtitipon sa Pasay. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon 2025. Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Good news para sa mga kaninis life dyan. Ibababa pa ng Department of Agriculture ang maximum suggested retail price sa imported na bigas sa susunod na buwan. Simula March 1, magiging 49 pesos kada kilo na ang maximum SRP mula sa kasalukuyang 55 pesos kada kilo. Sabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, iiral lang ang 49 pesos MSRP sa Metro Manila at ilang piling lugar. Sa maraming probinsya raw kasi, mas mababa na sa maximum SRP ang panindang imported na bigas. Sa latest monitoring ng DA, naglalaro sa 36 hanggang 62 pesos ang kada kilo ng imported rice, depende sa klase. Ang lokal naman na bigas nasa 38 hanggang 63 pesos, depende rin sa klase.
Stable na bagamat critical pa rin ang kondisyon ni Pope Francis ayon sa Vatican. Base sa inilabas nilang pahayag, patuloy pa rin ang paglaban ng Santo Papa sa sakit niyang double pneumonia. Hindi rin siya nakikita ng panibagong respiratory crisis. Nakapagpahinga rin daw ng mabuti ang Santo Papa. Patuloy ang pagbabantay ng mga doktor sa kalagayan ni Pope Francis. 13 araw na siyang nasa ospital. Kaninang alas 4 ng umaga naman, oras dito sa Pilipinas, pinangunahan ni Luis Antonio Cardinal Tagle ang ikalawang gabi ng pagdarasal sa Vatican para sa paggaling ni Pope Francis. Kasama niya nagrosaryo sa St. Peter's Square ang daan-daang Katoliko.
Good news sa mga biyaherong Bicolano, nagbabalik ang isa sa mga biyahe ng Philippine National Railways simula ngayong araw. Yan ang rutang Naga-Legazpi-Naga. 4:49 a.m. ang unang biyahe ng tren sa Legazpi patungong Naga. 5:30 p.m. naman ang biyahe mula Naga papuntang Legazpi. I-check lang ang official Facebook page ng PNR para sa iba pang impormasyon at schedule ng biyahe ng mga tren.
Arestado sa Rodriguez Rizal ang dalawang lalaki na nambugbog at pinagnakawan umano ang kanilang kaibigan noong 2023. Ang isa pa nilang kasabwat nasa kulungan na ng hainan ng arrest warrant. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Balik kulungan ang dalawang lalaking ito sa Rodriguez Rizal matapos silbihan ng arrest warrant para sa kasong robbery. Ang mga akusado kabilang daw sa grupong nagnakaw at nambugbog umano sa nakaaway nilang kaibigan noong 2023.
Itong grupong to ay naglalaro ng Caracross. At ayun nga, nagkapikunan at nagkaroon ng gulo at nabugbog itong biktima at kinuha yung kanyang pera.
3,000 piso raw ang nakuha ng mga sospek sa biktima na siyang nagsampa ng kaso laban sa mga akusado. Inilabas ng korte ang arrest warrant laban sa limang lalaki noong February 5. Unang naaresto ang 29 anyos na si alias Ben sa kanya mismong bahay sa Barangay Balite.
Ikaw ay inaresto namin sa bisa ng warrant of arrest.
Tinanong natin kung saan matatagpuan pa itong kasama niya at itinuro nga at nakuha natin itong pangalawa.
Ang 30 anyos na akusadong si alias Al sa kanya ring bahay na dakip ng mga pulis. Ang dalawa, itinuro naman ang isa pang sangkot sa insidente ng pagnanakaw na nakukulong na sa BJMP ng Rodriguez. Doon siya sinilbihan ng arrest warrant ng pulisya. Ayon sa Rodriguez Police, patay na ang isa pang kasabwat ng mga akusado at pinaghahanap pa ang isa. Depensa ng mga naaresto, nakiawat lang sila sa mga nag-aaway. Anila, lasing noon ang biktima.
Wala po kaming kinalaman doon. Hindi ko sila pakialaman. Bahala sila dahil baka madamay pa ako eh.
Naglalaro po kami. Lasing po yung nagreklamo sa amin. Ngayon, yung isa niyang kalaban, napikon sa kanya dahil sa kulit niya. Ngayon, nagpaabot sila. Awat kami ng awat.
Wala rin daw nangyaring pagnanakaw matapos magkapikunan.
Hindi, kasi siyempre, lasing nga siya. Akala niya inuwa. Eh, hindi niya alam, talo na siya. Ayun, kaya doon din napikon yung una niyang nakasuntukan. Dinamay niya kami ng hindi naman dapat eh.
Nakadetain ang mga akusado sa custodial facility ng Rodriguez Municipal Police Station. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.